Sinabi natin nung nakaraan na the reason why binobomba ng Coast Guard yung naghahatid ng supplies ng mga sundalo natin dun sa may bulok na barko, kasi nga nakaano pa siya, yung naka-chartered na bangka siya. Eh this time, may gray ship na pero hinaharas pa din. Ha? Tingnan nga natin.
Dinikitan at halos banggain ng barko ng China ang mga barko ng Pilipinas sa pinakahuli nitong resupply mission sa Ayungin Shoal kanina.
Kuhang-kuha sa video ang panibagong panghaharas ng 11 maritime militia vessels ng China at dalawa nilang Coast Guard vessel.
Pero sabi ng China, wala raw permiso ang pagpasok ng ating mga barko sa lugar na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nakatutok live si Joseph Morong. Joseph.
Vicky, Atom, Emil, matagumpay na naisagawa ng Pilipinas ang isa ulit na resupply mission sa Ayungin
Ay, so, ay, Joseph ah. Lalaki-lalaki yung gupit mo ah.
Shoal. Ito na yung ikalawang resupply mission doon sa Ayungin matapos ng bombahin ng tubig ng China ang ating mga resupply ships doon. Ito ang video ng muling pangharas umano ng China sa panibagong resupply mission patungong Ayungin Shoal ngayong araw. Makikita sa videong inilabas si Senate President Migz Zubiri ang barko ng China Coast Guard paspasang bumubuntot sa resupply ship. Sabi ni Zubiri, sinusubukan daw ng mga barko ng China na sumingit at tila gustong banggain ang supply ship at barko ng Pilipinas. Lubhang mapanganib daw ang ikinilos ng mga barko ng China. Ayon sa mapagkakatiwalaang source ng GMA Integrated News, sa kabila ng pangharas na yan ng China, bandang alas 11 ng umaga, matagumpay na nakapasok sa Ayungin Shoal ang dalawang resupply boats. Dagdag pa ng source, hinarangan ng dalawang China Coast Guard vessel at 11 maritime militia vessels ang barko ng Philippine Coast Guard. Makikita din yan sa videong ito na inilabas ng Philippine Coast Guard. Makikita rin ang malapitang pagbuntot ng malaking barko ng China sa maliit na resupply ship. Sa isang pahayag, kinundina ng National Task Force for the West Philippine Sea ang anilay patuloy na illegal, agresibo.
Oh, asa na yung mga senador? Asa na si Bato de la Rosa, si Tolentino, si Zubiri, si Angara? Asa na sila? Ay, hindi pala si Tolentino. Sorry, Senator Tolentino, idol kita eh. Si ano pala, sino yun? Si Born Again. Si Villanueva. Asa na yung mga yun? Ba't wala kayo dito? Punta kayo ng punta sa basketball tapos ano kayo?
T-shirt, t-shirt kay West Philippine Sea. Nanalo naman tayo sa China pero kanila pa din yung West Philippine Sea. Ano ba yan? Nasaan na kayo? Nasaan na kayo? Ah, baka sakali pwede kayo magpunta rito para mabombahan kayo ng tubig nitong mga to.
At destabilizing na galaw ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Binigyan diin din ng Task Force ng Resupply Mission ay administrative function at jurisdiction ng Pilipinas sa West Philippine Sea na nakasandig sa UNCLOS at sa pinal at binding na 2016 Arbitral Award. Ang AFP tinawag namang unprofessional at mapanganib ang galaw ng China Coast Guard at hindi raw ito mananaig sa legal at lehitimong operasyon ng sandatahang lakas na sumusuporta sa rules-based.
We condemn this 100%. But the question is, nasaan na yung EDCA? Asan na yung Amerika na dapat natutulong sa atin? The Little Brown Brothers. Your little brown brothers are being bullied in the West Philippine Sea. Where are you, mother fathers? You mother fathers, where are you? Asan na yung mga EDCA, EDCA na yan? Ah, nasaan na si Joe Biden? Nasaan na yung mga alyado-alyado natin? Sumbong ka pa ng sumbong dyan, BBM sa ano? Sa ASEAN, ayan na oh. O meron bang mga sinumbungan mo nandiyan dyan? Wala, kahit anong sumbong mo. Ang gusto ng China, barilin nyo sila. Yun ang pangarap nilang gawin nyo. Hanggat hindi nyo kayang gawin yun, hindi masusolusyonan yan. Gusto nyo, yung dagat, lagyan nyo ng hollow blocks. Great Wall of the Philippines. Lagyan nyo ng gano'n kasi di ba China may Great Wall of China sila. Lagyan nyo ng ano niya, ng bakod, barbed wire, yung buong isla, mga ano natin dyan. Para doon kayo sa kabilang side, o andar lang kayo, bayaan nyo sila doon sa kabilang side. O, asan na yung EDCA? Nasaan na sila Bato de la Rosa, sila Villanueva, sila Zubiri na mga naka-t-shirt ng basketball. Ito, magandang basketball, oh, para silang nagbabasketball, nagbabantayan sila. Ay, grabe. Nako, Gina Ray, ha. Thank you for your gift from Germany. Mabuhay. Magpapatalo ba naman yung mga taga-Japan, taga-US, taga-Canada? O, hindi naman pwedeng si Germany lang ang magaling. Joke only, thank you very much, Gina Ray. Kasi ngayon lang kita na ano, napansin dito sa channel. Kaya salamat, salamat sa tiwala. O, ayan na, oh, nagbabantayan sila. Oh, saan ka pupunta? Oh, ano, lay up ka, lay up ka. Oh, ayan na.
International order. Sabi ng China, wala raw permiso nila ang pagpasok ng resupply ships sa Ren'ai Reef na tawag nila sa Ayungin Shoal sa loob umano ng Nansha Islands. Binalaan daw ng China Coast Guard ang mga barko ng Pilipinas at niregulate sila. May hindi raw makukwestiyon na soberanya ang China sa Nansha Islands kasama ang Ren'ai Reef o Ayungin Shoal at tinututulan nito ang illegal na pagdadala ng construction materials sa BRP Sierra Madre na anilay illegal na nakasadsad doon.
Dati nang sinabi ng Pilipinas na hindi nila kailangan ng permiso para makapasok sa Ayungin Shoal.
Ay, hindi ko po nakikita, Ma'am Jean Corpus eh. Yung nagbibigay, ang ginagawa ko po, pag may nagbibigay ng star sa Facebook, binabalikan ko yung live doon, tapos isa-isa ako nagpapasalamat. Salamat po ano sa mga nagbibigay ng star sa Facebook. Babalikan ko po kayo mamaya at personal po akong mag-re-reply doon sa inyong stars. Magpapasalamat po ako ng personal. Salamat po. Hindi ko po nakikita dito eh sa StreamYard. Opo, hindi ko po nakikita. Si YouTube lang yung ano eh, yung lumalabas, yung mga stars hindi lumalabas dito. Pero maraming maraming salamat po. Highly appreciated yung inyo pong tiwala.
Dahil nasa loob ito ng EEZ ng Pilipinas. Emil, yung dalawa na resupply ships ayon sa National Task Force for the West Philippine Sea ay pabalik na rin dito sa Palawan. Emil?
Nag-sit pala si Jing Corpus. Thank you very much sa stars ha. Ikaw talaga ang stars for all season. Salamat sa imo ha.
Maraming salamat, Joseph.
On. So ayan, katulad nga niyan, ang kaya lang naman natin gawin mga bossing kapag ginaganyan tayo ng China is diplomatic protest. Magsusumbong tayo kung kanino. BBM, sumbong ka ng sumbong sa ASEAN. May mga kaibigan ka, di ba? Kaibigan mo yung ano, yung Amerika. Kaibigan mo yung Australia, kaibigan mo yung sino-sino pang kaibigan mo. Nasaan sila? Nasaan sila pag kailangan natin sila? Walay palakpakan. Walay, pag sinunod natin ang arbitral ruling, ang Pag-asa ay beyond our EEZ. Actually nga po, nanalo na nga tayo dyan. Ang problema, sino ang magpapatupad?